Hi, good morning mga friendship! Okay. Guys, dito kasi ako nag-work sa school sa H T M I, Saudi Arabia. So, it is an international school. And uh, nais ko kayong i-tour sa aming uh, toilet. Okay? So, pasintabi muna sa mga kumakain dyan kasi baka, kasi yung iba gustong malaman kung paano ba yung C R ng isang uh, eskwelahan dito sa Middle East, sa Saudi Arabia. Itutour ko kayo guys dito sa C R nila. So, halika kayo, pasok kayo. So, siyempre magbubukas tayo, di ba? Kunyari, magbukas tayo ng pintuan. So, yan guys. Ito yung uh, ano natin. Tapos, siyempre, meron tayong C C T V camera. Nakikita tayo ngayon na nagbablog. Hello! So, yan guys. Meron tayo ditong uh, mop panglinis kasi uh, dyan lang nilalagay kasi walang storage room. Tapos, unahin na muna natin sa women, okay? So, ito yung mga pambabae na C R. And then, pagpasok mo ng ganyan, hmm, ang bango. So, dito guys, walang ano ha, hindi, ano na to, hindi naka, ano siya. So, yung pintuan nila may stopper. Ang tawag dyan, stopper. Tapos, merong uh, hand soap. Tapos, meron ding mga pabango, ayan. Ayan. So, dito meron siyang perfume kasi yung perfume, hindi, oh, ayan, kusa na nagbukas siya. Uh, sensor yung ating uh, uh, lababo. Tapos, ganun din. Tapos, meron dalawang perfume. Ayan. Ayan. Hindi yan, ano, hindi yan, why not stop?
Uh, this one extra chance.
Ah, so, tapos dito merong ano, merong tapunan ng basura. So, pag kumuha ka ng tissue, anyway, walang tissue ngayon. Hindi pa nagre-refill, no? So, wala pang tissue, guys.
Oh, finish.
Tatapon mo lang dyan. So, gano'n. Ngayon, yung toilet naman nila, ganyan. Papakita ko sa inyo yung C R. So, ayan yung C R. Yung flush. Dito mo lalagay yung mga cellphone mo, yung bag mo, pag nag-makeup, makeup ka. Yung basura, hindi mo na kailangan hawakan kasi pa-press mo lang sa baba. Merong tissue, merong bidet, tapos sa likod, wala. Tapos yung tiles niya, ang ganda, oh. Ganda, di ba? So, merong tatlong ano dito, tatlong cubicle. Tapos ito pa isa, ayan. So, tapos meron ditong lagayan ng bag or ng uh, damit nila. Pag gusto nilang isabit dito, pwede rin naman siya. So, merong perfume. This perfume, right?
Yeah.
Perfume, ano yan na, yung nag-spray-spray. So, maliban dito sa dalawang ganito. Ayan. So, di ba social nila, di ba? Meron silang mga ganyan. Tapos, meron pa palang bowls dito, oh.
Balls yung ano, yung pabango. Parang ano siya.
Ah, this one very smell.
Yes. Tapos may pa-trophy dito si Mayor. So meron siyang uh, touch ng trophy para naman medyo maganda pag pumasok. Tapos ito naman tayo sa men's toilet. Ayan. Ano pa makikita natin sa kanila? Same lang din, meron din siyang perfume. Kung wala kang perfume sa bahay, pwede mo naman ganun-ganun to. Pero ganyan-ganyan, para mga may toilet ka naman, oh, di ba? Tapos meron ding hand soap. Ang ganda ng salamin nila, oh, yan. Ganda. Yes, tapos may basurahan. Ayan. And tissue. Ayan, mayaman sa tissue. Sa C R naman, o ganun din dito sa C R, meron din yung tayo sa mga European, Asian. Ayan, tayo sila guys. Meron ding tissue para pagkatapos magpunas. Pero usually, yung mga Arab, hindi sila gumagamit ng ganitong toilet, guys. Hindi sila marunong. Uh, parang bawal sa kanila nakatayo kasi. So, usually yung mga gumagamit yan, mga Asian or mga ano. Usually dito sila nagto-toilet kasi dito, dito sila nakaka-komportable. Or yung, yung iba pa yung nasa baba talaga yung C R. Yun yung talagang kultura nila sa pag-C R. So, meron tayong tatlong cubicle dito. Ayan. Ayan, guys. Kung napapansin ninyo, di ba, yung pintuan nila, simula sa taas hanggang sa baba. Tapos, super sarado talaga siya. Super sarado. Tapos, ang ganda ng tiles, ang ganda ng pagkakagawa niya, guys, no? Tapos, may exhaust fan. Para, syempre, yung pagkatapos mo yung amoy, higupin talaga niya. And then, the next coming na yung ano, mag-C R, hindi niya na naamoy yung amoy curry mo, di ba? So, ayan, guys. So, ngayon, di ba, nakita na natin yung ating uh, toilet dito sa Middle East. Ngayon, kung gusto niyo magpagawa ng ganito, medyo elegante rin ang itsura niya, guys. Okay? So, magkakaroon din kayo ng idea kung paano magandang toilet. Ayan. So, hanggang dyan lang muna yung ating vlog sa ating uh, toilet dito sa Middle East, isang eskwelahan na pinagtatrabahan ko. Thank you for watching. Stay safe and God bless everyone. Bye!